So ngayon naman guys, bibiyakin naman natin siya. Tapos huhugasan natin yung laman niya para makuha natin yung pinakalaman niya talaga. Ito muna ang malaki guys. Ngayon natin itong malaki. So ang taba niya guys, ito siya. Taba guys. Oh. Kita ba? Ayan oh. Hmm. Taba siya guys oh. Hmm. Kita ba? Ayan yung laman niya guys. Taba. Yan. Isa naman. So aalisin natin yung ano niya. Ang matitira lang dito guys, yung kulay dilaw. Hindi pa niya panahon masyado ngayon. Ito siya guys. Oh. Matamis. Lasa siya sa... Mm, matamis siya guys. Basta manamis-namis siya pag kinain mo siya. Ito yung kinakain niyan guys. Ito, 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 ito. Ito.
Ayun o. Guys, oh, laman niya. Suwake sa amin kung tawagin. O kaya tihi-tihi. Ano naman guys, basta masipag ka magpunta ng dagat. Pag ganitong may low tide paggabi, makakapag-ulam ka na. Hmm. Ito guys, oh. Tinatanggal na, lilinisan mo yan kasi may mga kinain din yan, mga ganun. Mga kain din siya. Ayan. Kasi pag hindi mo ito nilinisan, makati to guys. Makati sa lalamunan, makati sa dila. Kaya dapat kukunin mo rin. Ayan. Nadurog yung isa guys. Pero may laman siya.
So ayan guys, tapos na natin linisan ang swaki. Ayan guys, oh. Malinis na ang swaki. So ang susunod naman natin gagawin guys, tayo mangkok at kutsara. So kunin natin naman ngayon yung iko. So kunin naman natin yung kanyang laman. Yan guys. Yung dilaw lang, kukutsarahin natin. Tiyaga lang guys, kasi pag wala kang tiyaga, di mo matitikman na masarap. Hmm. So yan guys. Natin. Ayan o, taba oh. Hmm. Yan guys oh, marami tayong nakukuha. Hmm. Wait lang. So yan guys, ito yung malaki oh. Taba oh. Hmm, laki oh guys. Hmm. Yung dilaw lang guys, ang kukunin natin, ayan. Ito oh. Laki.
Laki guys, oh. Sarap. Tamis nito guys. So talagyan natin mamaya ng suka. Ulam natin. Salain natin. So ayan guys yung nakuha natin. Marami na to guys. Masarap na kasi ito guys. Sa inyo, baka binibili nyo pa to. Naalala ko dati sa Batangas, singkwenta yung isang ganito. Dami na ito. Tapos lalagyan na lang ito mamaya ng suka guys. So video natin mamaya pagkain natin. Thank you. Bye bye. So ayan guys, kulo na ang ating ulam. Wow! Napakasarap naman. Ayan guys, oh. Lahok na natin yung isda. So yun, pumapalag-palag pa. Takpan ulit natin. Tapos guys, ito na nga pala yung guys, ito na nga pala yung swaki ko kanina. Nilagyan na natin ng suka at sibuyas at bawang. Parang kinilaw ko. Ayan. Mm. Sarap. Maasim na manamis-tamis. Ang sarap guys, ang sarap. So ayan guys, luto na siya. Hinalabos lang natin siya sa asin. So ayan.
Ayan o. Luto na. Pwede na siyang kainin, guys. Pero bukas ko pa to kakainin kasi lalagyan ko to ng niyog. Gata. Gagataan natin siya bukas, guys. So, yun lang. Thank you and bye-bye. Sarap.